Dito sa Germany, kapag mahirap ka, marami kang tulong na makukuha mula sa gobyerno. Una, kung wala kang trabaho at nasa edad na sixteen hanggang sixty-seven years old, ay pwede kang mag-apply ng Bürgergeld. Ito ay tulong mula sa gobyerno, babayaran nila ang iyong bahay, ang iyong mga utilities, healthcare, at mayroon ka pang perang matatanggap. Kapag single, five hundred sixty-three itong taon na to since twenty twenty-five. five hundred sixty-three monthly ang natatanggap ng mga single. Kung ikaw naman ay may trabaho at kulang yung pera mong pambayad sa mga kailangan mo, pwede ka ring mag-apply ng Wohngeld. Yun yung housing allowance. So, titignan nila yung income mo kung talagang hindi mo kayang magbayad. So, bibigyan ka nila ng assistance from one hundred to five hundred euro a month. Tapos, ang lahat ng mga bata dito ay may tinatanggap na Kindergeld. Monthly yan na tinatanggap nila. So, ngayon ay two hundred fifty-five na. So, pare-parehas na. Dati, iba-iba. Pag first child, second child, magkaiba ang tinatanggap. Pero ngayong twenty twenty-five ay two hundred fifty-five monthly na. So, hanggang matapos sila ng kanilang Ausbildung. Pero kapag nag-studium sila, wala na yata silang matatanggap. Iba yung kanilang tatanggapin. Tapos, meron ding, uh, <clears throat> Bildungs- und Teilhabepaket para sa mga bata ng mga tumatanggap ng Bürgergeld o yung mga kulang ang, ang pera o ang income para sa kanilang anak. Ito yung Education and Participation Package para sa mga bata. Uh, binabayaran nila yung school supplies, yung kanilang pagkain, at saka yung mga trips nila at mga sports, uh, uh, resi-, uh, membership fees. Tapos ang kanilang Krankenversicherung, binabayaran din ng gobyerno ang Krankenversicherung ng mga, uh, tumatanggap ng Bürgergeld para kung magkasakit sila ay libre din ang kanilang pagpapagamot. Meron din dito yung tinatawag na Grundsicherung. Ito naman yung tulong na natatanggap sa gobyerno, yung mga, um, nagrente na o yung sixty-eight above years old. So hindi na sila pwedeng ku-, tumanggap ng Bürgergeld, kaya sa ano naman sila, Grundsicherung, sa social amt.
Tapos, meron ding tinatawag na social Hilfe o social uh, assistance. Ito naman yung mga tao na hindi sila qualified fa- para sa Bürgergeld, doon sila pumupunta sa social amt. Sino-sino yung mga taong ito? Yun yung mga walang papel dito o yung mga uh, refugees na hindi qualified sa Bürgergeld. Yan, sa social amt sila tumatanggap ng tulong. So kaya kahit mahirap dito, naka, nabubuhay pa rin dahil nga maraming tulong mula sa gobyerno.